The video for today, magawa ako ng tinapay or fatayr sa Arabic. Andito na yung mga ingredients ko, guys. Ngayon guys, umpisahan na natin magluto. Magmasa ako dito sa isang kakaldero. Dito na ko siya imasa. Prepare na sila lahat. Yan na guys. Umpisahan na natin. Yun na guys, umpisahan na natin guys. Yun. Harina, 4 glass. Nido powder, 6 tablespoon. Sugar, 4 small spoon.
Oil, isang ganito, o 1 biala or 1 fourth glass.
Water, isang kalahati nga glass ng water. Yun. Camera, 4 small spoon. Yun ang camera guys. Salt, 1 small spoon. Vanilla or pampabango, 2 small spoon. Baking powder, 2 small spoon. Ayun. Umpisa na natin guys. Imasa natin. Hindi natin siya ilagay kasi parang maano siya guys. Masirado ko mamaya. Takpan ko na. Yan na guys. Tubuan to ng isang oras. Isang oras ang paalsa dito. Transfer na ko dito guys. Ito na ako i-transfer. Ito na siya. Lagyan natin ng nylon. Hayaan natin 1 hour. Ayan na. Yun, tubo na siya. Maalsa na. Umpisahan ko na. Lagyan natin dito. Meron ako ng Ayun na guys, ang binuhat ko. Ano siya. Ano na to, gatas. Okay ba ang pagluto ko ngayon? Pwede palpak. Kape na naman. Wala pa naluto. Kulang pa. Tatlong design. Ano na siya? Pizza. Ayan, pizza maliit.
May naiwan konti, ginawa ko ng malaking Pizza.
Oven. Ayan na siya. Oops.
Ayan, luto na. Slice ko na. Yan, sa amin lang yung malaking pizza. Yan. Yun ang naiwan, ginuto ko ng malaking pizza. Kompleto yan, mayroon ng mushroom, mayroong mais, mayroong olive, at saka mayroong green pepper. Kompleto yan siya. Masarap yan. Masarap kasi kompleto ang ingredients. Yan, tikman natin. Yan, nag-slice na ako. Sarap na sarap talaga yan.
Lambot talaga.
Yan na guys. Yun. Diba?
Parang totoo, no?
Totoong pizza.
Oh, parang totoo.
Thank you for watching. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Tayo ng Pizza.
I-click ang